Hello, girl. <laughs> Nami diri sa atop. Kay among panghikta ng amo ang atop. Mm. Nami diri mga hot mama, mga lola di ay, hot lola.
Mga lola.
Mga lolang astig. Mm.
Astig lola.
Mga astig lola nang repair sa atop kay nang repair sa atop kay kuan magbagyo na sad.
Panday ta.
<laughs> Wala mi anak laki. <laughs> Wala mi anak laki. <laughs>
Wa, ano yung mga way anak laki? Ay di siya.
Di madot?
Higot.
Higot na lang. Higot na lang jud.
Haghakin.
Mm. Mo ni ron diri sa atop. Karon kay haron dili molupad ning among mga kaatupan, oh, hiktan.
Panday. Ah, nga naman.
Mulupad ang atop, ay bagyo.
Padman. Apa may bagyo?
Sa among mga silingan dara. Mm. Oh, mga nindot na sila mga atop. Oh, dili na sila mabalaka ng ilang mga atop kami in town dire. Oh, among mga atop daw mulangkat naman ni sa hangin.
Pantaya na ni. Pantaya na ni among atop.
Pantaya na. Mulugpad na ni sa hangin, ug hangin ni kusog. Sa among mga kabataan, ora didto, oh, chill chill ra kayo sila no. Na, chill chill ra kayo na sila og kangkaon. Mm. <laughs> Hi. <laughs> Okay. Hello vlog. <laughs> Ha? Oh. <laughs> Oh. <laughs> Di gawa siya kadaog martilyo, akong gidalag martilyo. Nya, wala gyapon gamit. Oh, dapa si, si Sapsap nagapil-apil. Tabang ko no siya day. Matabang si Sapsap. Ah! <laughs> Hmm.
May din ka ni Ate Mike. Hadlok mo ba mo kagkag diha no?
Hmm?
Kuan gabok naman ni diri.
Gabok na day na day?
Ibot gyapon na.
Na, kuan man gay na oh kanang gi, gi iyang kuan. Kana ba? Iyang sanipa. Sanipa ba? Ni, ni bukad naman na. Nya gabok man kana day, di kuya wantag mo tangtong ta diya. Saan man kana ron? Na, na huyang man na day oy, delikado man na day oy. Tungtungan.
Ngala na siya malagpot ay.
Sagdail na diha ay.
Stop!
Sap-sap, asa naman sa kasap? Ah, mga kaatupan dire. Oh, ma okay pa kayo ni siya, okay pa kayo. Oh, nana sa iblaing bagyo. Oh. Okay pa kayo, mga kaatupan pa. Hmm. Na akong payag, akong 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 kwarto.
Kalayo na ba ato niyag apot oy buak.
Na akong kwarto.